Babaeng 10 taong nga nabulag, muling nakakita sa pamamagitan ng kanyang ngipin. Kung paano ito nangyari, alamin. Halos lahat na yata ng aspeto sa buhay natin ay nakakasabay na ngayon sa modernization. Sino ba naman kasi ang mag-aakala na posible pa pala makakita ang isang tao gamit ang kanyang ngipin? Sa ganyang paraan ngayon, nakakakita ang isang babae mula sa Canada matapos itong magkasakit at mamuhay ng walang paningin sa loob ng 10 taon. Kung ano nga ba ang ibang purpose ng ngipin sa kwento ng babaeng are? Ito. 10 taon nang nakakaraan nang tamaan ng autoimmune disorder ang ngayoy 75 anyos na si Gail Lane mula sa Canada. Dahil dito ay nagkaroon ng scarring ang mga cornea ni Gail na naging dahilan para mabulag ito. Sa loob ng 10 taon na yan, namuhay ang matanda ng walang paningin pero sa tulong ng osteo-odonto-kerato prosthesis procedure o yung tinatawag na tooth in eye surgery na dinala ng ophthalmologist na si Dr. Greg Moloney sa Canada, muling nabigyan ng pag-asa si Gail na yun, makakita. Ayon sa doktor mula sa Mount St. Joseph Hospital, para maisagawa ang kakaibang procedure ay kinakailangan tanggalan ng ngipin ang pasyente. I-implant kasi ang ngipin sa pisngi ng pasyente at hihintayin na palibutan ito ng mga connective tissues bago lagyan ng lens, bago itahi sa eye socket ng pasyente. Dagdag pa ni Dr. Maloney, hindi man komportable ang procedure, hindi naman daw makakaramdam ng sakit ang pasyente. Sa ngayon, kabilang na si Gail sa tatlong Canadians na sumailalim sa kaparehas na operasyon. Ayon kay Gail, ilaw ang pinakauna niyang naaninag matapos siyang maoperahan. Tila isa ring luxury sa mahabang panahon ang makakita ng mga kulay at mga halaman, kung kaya sinabi ni Gail na worth it ang ginawa niyang pag-aantay. Higit sa lahat, nakita niya na rin sa unang pagkakataon ang kanyang partner na si Phil na nakilala niya matapos siyang mabulag. Ikaw, nagulat ka rin ba na meron palang ganong uri ng procedure na nag-exist?
DWIZ Research Report. Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.